Guys, bakit kaya ganyan sa expressway, no? Nangyari sa akin yan eh, sa Baguio. Pauwi na ako ng ano, ng South. Siyempre sa sobrang layo ng biyahe, pagod, tapos puyat. Ngayon, dinalaw ako ng antok. Kasi mahirap magmaneho na inaantok eh. Pwede maaksidente. Ang ginawa ko, naghanap ako ng emergency parking. Yung hindi nakakaabala. Yung ginilid naman yung truck sa gilid. Naka-hazard pa. Alam mo ang ginawa sa akin? Tinikitan pa ako. Tinikitan ako dahil nagparking daw ako doon. Tapos natulog. Yun mahirap sa expressway. Ayaw nilang pahingayin yung mga napapagod at napupuyat ng mga truck driver. Kaya ang ginagawa ng mga kagaya namin, ng mga truck driver, pinipilit na lang namin na makatagos kami ng expressway kaysa matikitan kami. Kaya nangyayari sa karamihan, na-aksidente. Kasi siyempre, nakatulog sa biyahe. Di ba? Tapos ito pa, nung kumuha ko ng lisensya, guys, may question doon sa examination. Kung inaantok, ano daw ang dapat gawin? Ang sinagot ko doon, kasi may nakalagay doon, maghanap ng pribadong lugar na pwede magpahinga. Saka magpatuloy kung okay na. Eh, nandun naman sa exam yung ano yung ginawa ko, ang ginagawa natin na magpahinga sa gilid dahil inaantok na tayo, pero ang ginagawa pa rin nila, tinitikitan tayo. Bakit hindi sila gumawa ng ano, ng pagpapark nga ng mga pwede pagpahinga ng truck dyan sa haba-haba ng expressway na yan? Kasi ayaw nilang pahingahin yung mga truck driver. Diba? Hindi nila alam yung pagod, puyat na dinaranas ng mga truck driver, tapos titikitan lang nila dahil nagpahinga sa gilid. Napaka-responsable na naman yung mga LTO na yan sa expressway.
Yung iba, pag bibigyan ka, iba, mayroong karamihan yung titikitan ka kagad eh. Tapos ito pa, isa pa. Once na masiraan ka, dito sa mga national road, kahit hindi ka sa expressway, imbis na tulungan ka, titikitan ka ba? Bakit? Hawak ba natin? May sensor ba sa katawan natin yung kung anong oras o kailan masisira yung truck? Di ba hindi? Dapat ang ano kasi dyan, rikirin lang nila. Huwag na tayo tikitan. Kasi hindi naman natin kagustuhan na masira yung truck sa gitna ng kalsada. Kaya nga may wrecker eh, may towing eh, para maalis eh. Eh, bawat din lalo, bawat ticket may demerit tayo. May patong-patong na yung mangyari ng violation ng lisensya natin. Baka di natin mamalayan, hindi na tayo makapag-renew. Diba? Kaya, mga LTO, nakakasama kayo ng loob. Mga kayo mga nagre-wrecker, nakakasama kayo ng loob. Yun lang.